Isang mainit na hapon sa ating mga taga-subaybay sa YouTube and welcome ulit sa Bukid Adriatico. Ngayon po ay uh, magbibigay tayo ng update sa aming tanimang kamatis dito sa bukid. Uh, bago, bago kami mag, magbigay ng update ay gusto naming magpasalamat sa aming five hundred three subscribers at shout out din syempre sa aming pong mga masugid na manonood at kapwa kamagsasaka na sina Sir Chad the Farmer, Sir A V Mini Farm Vlog, Nairecos T V, Agritourism, Marley De La Rosa, Joey and Romel Channel, Jopel the Farmer, Maris Cooks, Mami Labs, Mangyan Farming T V, at Don Henry Vlog. Salamat po sa inyo pong pagsubaybay. So, ngayon pong hapon ay kung inyo pong makikita sa aming pong harapan ay mag maganda na yung tubo ng ating mga kamatis. So, ngayon pong hapon ay pag-uusapan natin kung uh, ilang puno ng kamatis at kung ilan yung aming expected na harvest. So, unang tanong Tito, ilan ang land area ng tanim, taniman na ito ng kamatis?
So, bago natin yung sagutin, uh, magandang hapon muli sa ating mga taga-subaybay at salamat. Maraming maraming salamat. At saka yung lalo na doon sa mga uh, bago nating kaibigan na magsusubscribe pa lang sa ating YouTube at channel. So, ang ating pong tinaniman ng kamatis, ang land area po nito ay siguro mga estimate po namin ay mga nasa mga nasa two thousand
two hundred, two hundred square meter.
two hundred two hundred <laughs> square meter.
Yeah.
<laughs> Sobra ng laki pala nun.
So, ilang puno ng kamatis ang tanim dito, Tito?
So, ang nakatanim po dito ay nasa one three lang naman. Sige, one three puno.
one three at ilan po yung, syempre meron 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 tayong mga namatay. Sa ilan yung estimated na puno na tumubo?
Siguro kahit sabihin natin mga ang tumubo ay mga nasa one thousand na lang.
Yeah, o one thousand po yung ating number ano.
one thousand na lang, one thousand, one thousand na lang.
So, ilan po Tito ang estimated harvest kada puno?
Yes. So kung titingnan po natin ang ating uh, mga ang ating mga kamatis ay medyo maganda. Maganda yung pamubunga at kung titingnan natin yung ibabaw, talagang patuloy pa yung pamumulaklak niya. So magsisimula po tayo doon sa estimated harvest natin na sa pinakamababa lang, ito po ay dalawang kilo. Ayon po sa mga magagaling na ating mga farmers talaga, so ang, ang kamatis daw, ang bawat isang puno daw po nito ay nagbubunga, nag-harvest sila ng three to five kilos. So sila po ay matitibay, uh, magagaling ng uh, matagal na nagkatanag kakamatis. So kami po ay bago pa lang, kaya ang estimate po namin muna ay dalawang kilo lang bawat isang puno.
So, ilan ang kaya at estimated harvest sa kabuuan, Tito?
So ipagpalagay na lang natin na ang ating makuha ay mga two thousand kilos.
Ayan.
Kasi dalawang kilo lang. Estimate lang natin. Dalawang kilo lang na ah, uh, minimum sa isang puno.
two thousand kilos minimum. Ano? So, sa kasalukuyan, Tito, ilan na yung farm gate ng kamatis dito sa ating lugar, sa ating probinsya?
So ngayon po ay hindi ko po natanong ang farm gate, pero sa uh, mga market po, ang bintahan po ng kamatis ngayon ay one twenty ang isang kilo.
Retail, retail po.
Ang retail po ay one twenty.
So, sabihin natin, Tito, pinakamababang farm gate ay fifty pesos.
Oh.
At ilan yung ating estimated harvest? Kung ating po sigurong kukumputin, Tito, ay ito ay uh, naglalaro sa two thousand times fifty ay ah, fifty pesos. Ano, may na tayo sa math. Ano? two thousand kilos times fifty pesos.
fifty pesos.
Ang estimated harvest po kung ililipat sa pera ay one hundred thousand pesos. So, sa mga nagtatanong, ilan kaya yung, ilan Tito yung estimated na gastos na, na
Yung gastos po dito, lahat-lahat ay estimate po natin ng mga fifteen thousand.
yan.
So medyo mataas pa rin po ito sa ganito kaliit na area na estimate, pero okay na po yan. Gawin na natin fifteen thousand ang gastos lahat-lahat.
Yan. So, kung ating pong titingnan, fifteen K at makaharvest tayo ng uh, estimated na one hundred thousand pesos ay meron po tayong return of investment na eighty-five K sa loob ng
Uh, tatlong buwan.
tatlong buwan, nine, ninety days. Ano? So, ito po ay uh, yung aming pong tanim na kamatis. Ano, nag, naglag po. Ano. Gusto po namin magpasalamat siyempre sa Panginoon sa uh, magandang bunga at tanim na ipinagkaloob sa amin. At nawa, kung meron po kayong mga katanungan ay mag-comment lang po kayo sa baba at ito po ay uh, magiliw naming sasagutin. So sa ating po mga subscriber, ano pa dito ang inyong mga nais na sabihin?
So, so doon po sa mga nagpaplanong magtanim, so maganda po yung farming talaga.
So talaga po kung uh, uh, mag-focus tayo sa pagtatanim, talagang uh, may pera sa pagtatanim.
Yan. May pera sa pagtatanim. So, salamat sa lahat ng ating mga taga-subaybay at sa muli, salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Bicolanong Taga-Bukid dito sa Bukid Adriatico.
Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bicolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.